Welcome back mga kalapating, maulan na hapon dahil nga sa bagyong Rolly. Ayan o, sobrang pangit ng panahon natin dito. Ayan o, sobrang kulimlim. At maya-maya ay mapaulan-ulan. Kung hindi man ganong malakas yung ulan dito, hindi katulad nung bagyong Quinta. Ayan. For today's video mga kalapating ay meron akong napansin na meron dagit. Kaya tara, silipin natin. Ayan mga kalapating natin, na ito yung panahon natin dito. Sobrang dilim. Namumuo yung mga ulap. Pero maya-maya siguro uulan na to ulit. Kakatapos lang dito ang umulan. Eh, tumila lang tapos biglang huminto. Kaya open loft tayo kanina at meron akong napansin na isang dagit natin ulit mga kapatid. At mukhang hen. Yan o, kulay puti. Naging dalawa na naman yung puti natin. Yung nakaraan na video ko ay meron tayong bumalik na isang puti. Eh, binenta natin yun sa kaibigan natin. So, sa ngayon, ibang puti naman mga kapatid. At mukhang neto yata to. Pero ang ganda ng ano, katawan, no? Ang laki. Sumabay dito. Ayan. Ayan sa kabilang loft natin, sarado dahil nga dyan yung mga 120 days natin. Baka pumitik na. Kaya mas mabuting sinara natin yung trapdoor niya para safety yung mga inakay natin na pang 120 days. Ayan, ayan sila. Lalaki na nila mga kapatid. Magaling na silang pumasok sa trapdoor. Subukan nating hulihin yung dagit natin na puti kung sakaling mapapahuli sa atin. Mukhang pinapares niyan yung puti natin na kak. Ayan. Diyan kasi yung isang puti natin. Baka siguro akala niya kapatid niya o asawa niya dahil nga puti sila. Ayan. Ayan, subukan natin pababain dito. Tukain natin. So yung ibang ibon naman natin isa dun siguro sa niyog. Dahil nga kakatapos nating gumawa ng hollow blocks doon ng lababo, finishing. Yan, napansin niyo naman na puno pa ng semento yung kamay natin tsaka paa. Yan. Subukan nating hulihin mga kapatid.
Yan mga kapatid, kumakain na yung nabiyag natin na puti. Kaya subukan natin hulihin. Kaya natin hulihin. Yan o. Yan mga kapatid, simpleng-simple lang yung paghuli natin ng nadagit nating puti. Ayan.
A few moments later.
Yan mga kapatid natin, no. Ito na yung nadagit nating puti. Ayan, no. Ang liit ng ilong, halatang netoy. Tsaka putol yung isang kuko. Ayan, no. Mukhang gutom mga kapatid, kaya sumabay siguro dito sa mga ibon natin. Kaya lagay na natin dun sa loob. Pwede natin itong ibigay sa may gusto, ibigay sa mga bata. Ayan, no. Para hindi maging sagabal sa mga ibon natin kapag meron tayong training na mga young bird natin. Kaya ito ay yung isa sa pinakamahirap na pag-training ng mga young bird natin, lalo-lalo na sa 120 days. Kapag meron na silang dagit, mahirapan tayo, baka sumabay yung mga ibon natin. Kaya mas mabuting hulihin na natin yung mga dagit natin bago sumabay yung mga young bird natin mga kapatid. Kaya ikulungin muna natin. Ito naman siguro sa loob. Kaya kung sino man may gusto, kunin nyo na lang dito sa bahay natin, sa bahay ko, sa loft, para bigay ko to sa inyo mga kapatid. Kaya maraming salamat and bye bye.